Welcome back mga KABOKSING! Sumatapos nga pong naging matagumpay ni former four Division World Champion Donnie Ahas Nietes sa kanyang naging comeback fight matapos ang halos tatlong taon kontra sa kapwa Pinoy boxer na si Miller Alapormina, na kung saan nakuha nga po ni Nietes ang panalo via six round unanimous decision sa kanilang naging laban na ginanap sa Elorde Sports Complex, Parañaque City nitong nakalipas na Abril ten lamang. Ay halos dalawang linggo pa nga lang po ang nakalipas ay inanunsyo nga po ng Treasure Boxing Promotion na mapapalaban agad si Nietes sa isang Japanese fighter ngayong paparating na Mayo twenty. Sasagupain nga po ni Nietes ang may edad na twenty-seven anyos na si Jun Ikegawa ng bansang Japan na may kartadang seven wins with two knockouts, isang talo at dalawang tabla sa nakaschedule na six-rounder match na gaganapin mismo sa balwarte ni Ikegawa sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan. Kasabay ding lalaban sa boxing event na ito ang nooy nagpasuko sa ating kababayan na si John John Estrada kasabay sa naging comeback fight ni Nietes at nakalaban noon ni Quadro Alas Casimero at former I B F Super Bantamweight Champion na si Yukinori Oguni. Sasagupain nga po ni Oguni ang kapwa Japanese fighter na undefeated at knockout artist na kasalukuyang top prospect ng bansang Japan sa Super Bantamweight Division na si Subaru Murata. Dito nga po masusubukan ang tibay ni Oguni mga kaboxing dahil lahat ng nakalaban ni Murata ay di nga po umabot sa decision dahil sa lakas at bagsik ng mga kamao nito. May kartada nga po itong nine wins with nine knockouts. one hundred percent knockout power po yan mga kaboxing. At para nga po sa mga di nakakaalam, sa huling apat na laban nito ay tatlong kababayan nga po natin ang pinabagsak nito sa lona. Ito nga po ang sinasabi ng maraming Japanese boxing fans na susunod sa yapak ni The Monster Naoya Inoue. Sa ibang banda naman mga kaboxing, isang napakalungkot na balita nga po para sa lahat ng mga Pinoy boxing fans dahil ang former world title challenger at pambato natin sa bantamweight division na si Aston Palicte ay bigo nga pong makuha ang panalo sa kanyang naging laban nitong nakalipas na linggo lamang kontra sa undefeated boxer na pambato ng Amerika at sampung taon na mas bata sa kanya na si Anthony Garnica na may kartadang twelve wins with seven knockouts, isang tabla at may edad na twenty-four anyos. Sa laban nga po na ito ni Aston Palicte mga kaboxing ay mas marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang nainis kaysa sumuporta sa ating kababayan. Dahil masyado daw mataas ang kumpiyansa nito sa sarili at tila minaliit ang mas batang boksingero. Sa unang round nga po ng laban ng dalawa ay ilang beses nga pong nakapagpatama ng solidong kombinasyon si Garnica sa ating pambato. Bagay na tinatawanan lang ni Palicte, sinyalis na kayang-kaya lang nito saluhin ang suntok ng kalaban.
Ngunit pagdating nga po sa round two ng kanilang laban ay isang solidong suntok nga po ang naipatama ni Garnica sa bodega ni Palicte, dahilan para lumuhod ito sa lona. Nagawa pa namang makabangon ng ating kababayan at pinagpatuloy ang laban. At sa round three nga po ng kanilang laban ay dito na nga po nakabawi ng knockdown si Palicte matapos nitong maipatama ang kanyang solidong suntok sa pole sa sentido ni Garnica, dahilan para bumagsak ito sa lona. Dito nga po unang pinuna ng ilang Pinoy boxing fans ang tila naging early celebration ni Palicte dahil sa pagsayaw-sayaw nito sa lona. At bago mag-resume ang laban ay makikita nga po natin na tila ba magta-touch glove sana si Palicte pero bigla itong bumato ng suntok. Bagay na napansin at napuna din ng mga commentator.
Here.
And Aston, the seasoned veteran, looks like he's going in for a touch of gloves, and then he starts fighting.
Because Aston,
Protect yourselves at all times.
wow.
That's the name of the game.
Kaya sa mga sumunod na aksyon ay tila kinarma daw ang ating kababayan. Dahil imbis na tapusin na nito ang laban ay nakapagkonekta nga po ng solidong kombinasyon si Garnica kay Palicte na nagpayanig dito. Dito na pinaulanan ng kombinasyon ni Garnica si Palicte, dahilan para tinigil na lang ng referee ang laban. Natalo nga po ang ating kababayan via third round technical knockout. Dahil sa talo na ito ni Aston Palicte ay kasalukuyan nga pong nasa apat na magkasunod na ito na talo via knockout. At bumagsak ang kartada nito sa twenty-eight wins with twenty-three knockouts, walong talo at isang tabla.